Aba, Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami na mga anak mo makasalanan ngayon at sa oras sa aming kamatayan. Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami na mga anak mo makasalanan ngayon sa oras sa aming kamatayan. Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan ngayon sa oras sa aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, sa Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, Hari ng langit at lupa, Hari ng sansinukob, Ikaw si Jesus nga nagbibigay buhay at nagbibigay liwanag. Panginoong Hesus, tulungan mo kami nga magkaroon ng liwanag ang aming puso at kaisipan sa pamamagitan ng iyong mga salita at ng aming pananampalataya, para ang aming buong katawan at ang aking buong katawan ay matanglawan at maliwanagan, para wag naman kami, Ama, matisod at wag madapa, at wag naman kami magkakasala sa banal mong pangalan. Subalit masunod pa rin, Panginoong Hesus, ang banal mong kalooban, hindi ang kalooban namin ang masusunod, hindi ang kalooban ko ang masusunod, ang masunod ang kalooban mo. Tulungan mo rin ang mga may sakit, naway magkaroon sila ng kagalingan at buhay, Ama, at kaligtasan sa kanilang buong katawan. Tulungan mo rin ang mga tao, amang banal nga nananampalataya sa banal mong pangalan, at tulungan mo rin ang aking mga kapatid, mga pamangkin, mga tiyuhin, mga tiyahin, mga kamag-anak at ang aking mga anak at mga mahal ko sa buhay, at ang aking mga pinsan. Huwag mo sila pababayaan, Ama. Ang bawat isa ay pagkaloob rin sa kanilang kapatawaran, ang kalakasan at kagalingan at buhay, at kaligtasan mula sa banal mong katawan, mula sa banal mong liwanag. Ang liwanag ay Diyos. Handog mga panalangin sa pangatlong pitong wika. Babae, narito yung anak Juan, narito ang iyong ina Muller ay si Pelio, Juan ay si Mater Chua, Ama, nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isama mo kami sa karamusundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa mga sala para naman napatawad namin sa nagkakasala sa huwag mo kami ipahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa dilang masama. Amin. Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo, makasalanan ngayon sa oras sa aming kamatayan. Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo kasalanan sa oras ng kamatayan namin. Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan ngayon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo kasalanan sa oras ng kamatayan, Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo. Bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan ngayon at sa oras sa aming kamatayan, wala ti sama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Banal na Poong Hesus Nazareno, Santo Cristo, ng banal mong katawan, Amang banal, ay hinuli ng parang mga salarin, at ang banal mong katawan nilatigo, Ama, sinampal ang iyong pisngi, pinagtatadyakan ang buo mong katawan nilatigo, ang buo mong katawan, at ikaw ay hinubaran at ginapos sa haliging bato, na ikaw, Amang banal, ang buo mong katawan ay tadtad ng sugat, ang buo mong katawan at ang banal mong katawan ay nilapastanganan ng mga taong tampalasan at niyurakan ang iyong pagka-Diyos at ang iyong ulo, Ama, ay pinutungan ng koronang tinik. Ano mang hapdi, ano mang kirot, Ama, ay tiniis mo ang lahat dahil sa pagmamahal mo sa tao. Binigay mo ang iyong buhay para iligtas ang tao sa sangkatauhan sa sanlibutan, para huwag mapahamak at huwag magkasala. Ngunit, Panginoong Hesus, pinapasan sa iyo ang napakabigat na krus patungo sa bundok Golgota sa Kalbari. Pinahiga, Amang Banal, ang krus at ipinatong ang banal mong katawan at pinadipa ang iyong mga kamay at paa at pinakuan ng matutulis na pako. Apat na pako ang bumaon sa banal mong katawan, Ama, sa iyong mga kamay at paa. Tinaas Amang Banal ang krus at binagsak at naalog ang buo mong katawan, Panginoong Hesus ng Nazaret, at tinaas ang banal na krus kasama ang iyong banal na katawan. Kapag maitaas ang anak ng tao dito sa ibabaw ng lupa, ikaw ang luluhuran at titingalain at sasambahin at pupurihin, Jesus, ang banal mong pangalan. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Diyos mio, Diyos mio, sa ko sa mga nasa langit sambahin. Ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa na para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin. Sa araw-araw patawarin mo kami sa iyong mga sala para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa huwag mo kami pahintulot sa tukso, kundi adya mo kami sa dilang masama, ang Birheng Maria, Napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras sa aming kamatayan namin na Birheng Maria. Napupuno ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo, bukod ka pinagpala sa babaeng at pinagpala naman yung anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan sa oras kamatayan, Birheng Maria. Napupuno ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng at pinagpala naman yung anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan sa oras ikamatay, Birheng Maria. Napupuno ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae na anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan sa oras ikamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, salamat sa buhay at biyaya at kalakasan na kaloob mo sa amin at panibagong buhay, Jesus, ang banal mong pangalan, dahil ang banal mong katawan, Ama, ay ikinubli ang banal mong katawan dahil noon pinagbawalan ang banal mong katawan, Amang Banal, na ikaw, Amang Banal, pinagbawalan dahil sa pangalan na Jesus, ang lahat ng bagay na may mga sakit ay gumagaling sa pangalan ni Jesus at gumawa ng mga himala at kababalaghan. Naniniwala kami at nanampalataya sa bisa ng salita ng Amang nasa langit, salita naman ni Jesus ng Nazaret. Alleluia, Alleluia, Amen. Ang salita nga